Pigtututukan ngunyan kan Department of Education Bicol an employability kan mga senior high school graduate sa Kabicolan. Aminado kaya ang direktor kan DepEd Bicol na si Gilbert Sadsad na sisakit ang mga senior high school graduate na makakuha nin trabaho. Saro sa mga nahihiling digding rason kan direktor, ang kakulangan kan mga ini nin eksperyensya.
There will be a adjustment of the curricular offerings sa sa darating na panahon. It was already presented to us during our national MANCOM last last week sa Cagayan de Oro City at ito ay ilalabas na.
Ang pag-enroll sa Technical Vocational Livelihood Track asin pagkakaigwa ni National Certificate ang nahihiling digding solusyon kan ahensya, kaya naman padagos ang saindang koordinasyon sa Technical Education and Skills Development o TESDA na matawan nin mga libreng assessment ang mga senior high school students ngani magkaigwa nin N C two na magagamit ninda sa pag-apply nin trabaho.
Ang ginagawa po ngayon ay nag-a-adjust ng curriculum para lalong ma-improve. Kaya yun po ang gagaw- ginagawa ngayon ng ating department na talagang nandyan ang K to twelve na talagang magtapos sila, pwede silang makapagtrabaho.
Mientras man na pinahimutikan kan direktor ang mga huring-huding na hahalion na ang K to twelve curriculum. Sigun kay Sadsad, dai ini hahalion, kundi babawasan sana man nin subject. Hali sa treinta y uno, gigibo na sana ining onse, kung sain mas ibababad man ninda sa immersion ng mga estudyante para mas magin preparado in kaso makatapos na sa nasabing curriculum.
Uh, sa mga magulang, mga members ng ating community, huwag kayong maniwala na maaalis ang K to twelve, babalik sa, tayo sa K to ten. Kasi po, nakagasto na ang gobyerno ng bilyong-bilyong pesos. Marami na tayong guro na na-hire for senior high school at marami tayong facilities na na-i-construct. Hindi pwedeng uh, bumalik tayo doon sa K to ten.
Asigurasyon man kan opisina kan DepEd Bicol na nagigibo sinda nin mga lakdang ngani matawan nin magkakanigong kasimbagan ng mga agyat sa edukasyon sa rehiyon. Kasabay kaini, hinagad man kan opisina ang suporta kan gobyerno para maiimplementar ang saindang mga plano nindang pagbabago. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.